Yan ang morning! Good, good morning! Magandang araw, maayong buntag. Gawin lahat ng may pagmamahal. Oh, ang morning. Oh, ang morning. Oh, ang morning. Yan ang morning. May tumawag sa akin.
Oo, oo.
Alam mo na.
Oo, si Chorbalu.
Oo, yung asawa ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi niya parang namimiss daw ako ng anak ko. So, ang ginawa ko, nagpa-video ko sa'yo, nagsasayaw ako kasi nang ginagawa ko sa kanya pag nagkikita kami.
Ah, yung pala yun.
Para at least pag pinanood niya ako, parang feeling niya nandun ako.
Nakikinikinita ko na ha. Paglaki ni Zia, ayan, kinikwento mo pa lang, nakikita ko na ikaw na yung sumisigaw doon. Anak ko yan! Anak ko yan! Gumaganon ka, nakaka-stage mother.
Malamang! Siyempre ngayon pa lang proud na proud na ako na naging nanay ako.
Oo.
Tapos may Zia pa ako sa buhay ko.
Correct.
At sabi ko nga pala, ko pinagdadasal araw-araw, more to come!
More to come, yan.
Diba? Hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakalalaki.
Ayan!
Kailangan may babae, babae, lalaki, lalaki, babae, lalaki.
Kaya, kaya, sige, sige.
Ayan, hanggang sa lupaypay na ako.
Basketball team. Ano B F F?
Oo, hanggang gumanon na ako.
Ituro ko kaya kay Zia to, yung talent ko, yung mga voice voice.
Alin? Anong talent mo?
Oh, yeah, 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 yeah. Oh, Britney Spears, di ba? Tapos pag nag...
O ano pa? Sino pa?
Shakira, yung... Ano sa palagay mo, di ba?
Ay, pwede.
O kaya, My Precious.
Ano pa?
My Precious.
Ay!
Ganyan.
Ayoko yun!
<laughs> Magugustuhan niya kaya?
Ewan ko.
Ayaw? Eh, ano ba?
Ano pa? Ano pang talent?
Yung mga long jump, mga ganyan. Matututunan niya yan. Pero sa tingin mo, ikaw ba? Ano ba yung gusto mo maging talent ni Zia paglaki niya?
Ba, magandang tanong yan, ha? Depende siguro, pero kung anong gusto niya. Pero malamang ang una niya matututunan pagsasayaw.
Siyempre, mana sa ina, oo.
Oo, kasi kami ni Dong mahilig sumayaw eh.
Correct, no?
Malamang pagsasayaw. Tsaka beatbox siguro.
Paano yung mga ganun-ganon? Eh, <laughs> oo, no?
Ayun na yun. Magbi-beatbox na lang siya.
Naku, I can't wait. Sana matutunan niya yung My Precious. <laughs> Ah, ah.
Yun talaga? Eh, eto na, B F F.
Mm.
Ito mga bisita natin, aba, hindi lang sa pagiging babae intense to ha, pati sa pagiging nanay.
Ay, aba?
Kaya, heto na sila at kasama ang kanilang mga cute na cute na mga anak.
Wow!
Please welcome Wilma Doesnt.
Yay! Hi! Okay, eto ang mga anak ko. Si Asiana, my mini-me. Si Svetlana, my second mini-me. At si Orion, my last mini-me.
Ayan.
Smile! Ah!
Oh, may talent kami. May talent kami. Music, please. Ah, dito ka na, para kita ka.
Aba, kita mo naman, may talent portion agad.
Correct. Nagninay-nay.
Ah, sa tingin ko hindi papatalo dyan yung susunod nating guest eh.
Mm-hmm.
Me.
Gladys Reyes.
Oh!
Hello! I'm Mommy Gladys. I'm a mother of three. Pero isa lang ang kasama ko ngayon.
<laughs>
Siyempre, ang aking unika iha, my only princess, Akisha Someru.
Yeah?
So, are you ready? Music, please.
Gusto ko yan!
Hey!
Mula mommies hanggang sa mga babies, walang inuurungang laban.
Ah, let's go, let's go.
Mommy Gladys and Mommy Will.
Hi!
Hi!
Gusto mo ba yung pasweet yung ano
Welcome!
Oo, hello!
namin?
Korean!
Hello?
Parang ingit na ingit ako sa dance nila.
Sweet na sweet. Hello.
Kumi-K-pop.
Hi!
Ang cute ni Orion. Ay, nahiya si Orion.
Hindi sanay sa maputi, ano ka ba? <laughs>
Binata na.
Siyempre, marami pa tayong pagkukwentuhan at gagawing pasiklaban ng mga mommies at kids na ito sa pagbabalik ng Yan ang Morning!
Yan ang Morning!
Nagbabalik ang Yan ang Morning. Itong dalawang mommies na bisita natin today. For sure, milya-milya na ang naitakbo at karanasan nila sa pagpapalaki ng anak. Eh yun nga lang, makaisa ka na, parang sobrang blessed and thankful ka na. So anong pakiramdam na nakatatlo kayong anak?
Masarap naman. Actually, nung unang, when I had Asiana, happy na ako. So parang namimiss mo lang yung pagbuntis kami, gumagalaw-galaw doon sa tiyan mo. And then nabuntis ako ulit sa kanya.
<laughs> At tapos?
Tapos nabuntis ako ulit sa kanya.
<laughs>
Tapos nung nalaman ko na boy na, tsaka may edad na rin ako, ay stop na.
Hello?
Tama na yung tatlo.
So okay ka na sa tatlo?
Oo, masaya.
Ayaw mo bang sundan pa uli?
Masaya. Wag na. Masaya. Tsaka iba-iba yung ano nila, pagkatao. Ang ganda, te.
Pagkatao.
Iba-ibang personality yan, te.
Paano mo ina-handle na iba't ibang personality? Tsaka yung age gap parang malaki, ha?
Maganda ang pagkaka-family planning ko sa kanilang tatlo. Mag-isa.
Ah!
You know, three kids, three fathers. Iba ako eh. <laughs>
Nakikita ko kasi sa mga interviews mo, parang very vocal ka at paano mo nadidiscuss sa kanila na, ah, ito, ganito ang sitwasyon.
Eh, pinaliwanag ko na yan, oh. Asiana, eto ang sarili mong family tree.
Oo.
Isbeth, eto ang sayong sariling family tree. Orion, eto ang sayo. Pero, ang overall niyan, isang, ano lang kayo, isang brothers and sister lang kayo. Walang step-step, walang half-half. Brother and sister. Kasi ako lang ang mami nila.
Hindi ba mahirap para sa parte mo yon na ikaw lang talaga ang nagtataguyod, tas kasama mo sila sa bahay, ah?
Ah, in, in fairness, sa pangatlo natuto, may tatay na to. <laughs> Natuto, natuto sa pangatlo. Masaya naman. Tsaka mahirap lang, iba-ibang atake ng discipline.
Sa'yo naman?
And ako naniniwala ko every child is unique eh. Hindi, walang ah, parehong-parehong bata, no? So, kahit na tatlo silang ah, kids ko, well, ah, para sa akin, iba pa rin yung experience nung ah, firstborn with Christoph, ano.
Yes.
Siyempre, nandun lahat ng excitement dahil firstborn. Ganun pala yun, ganun ka-O A, lalo na maging first-time mom. Lahat nakadocument, di ba? Lahat ng first, di ba?
Pag first, ah, ah.
Yeah, tapos syempre yung aking uh, si Akisha, eh, tapos boy. Actually, lahat pinag-pray ko yan, Marian. Sabi ko, sana po, Ah, lalaki. Alam mo kasi mga, eh, ewan ko, pero yung husband ko, syempre gusto niya may parang mini-me. So boy, ay salamat naman sa Diyos, binigyan ako ng boy. Sabi ko naman sa next, nung after two years, no, I got pregnant again. Sana po this time girl naman. Binigay naman ni God, okay naman.
So, mini-me din kayo?
Oo, di ba?
Parang hindi.
Pair na.
Hindi. Kamukha ni Kristo.
Tapos, sabi ko naman sa last, sabi ko, teka, para hindi mag-suffer ng middle child syndrome, di ba? May mga ganon.
Ah.
Oo.
Dapat only girl na lang siya.
Nako.
So, okay na po. God, sana boy naman. Boy naman, binigay naman sa akin si Grant.
Wow!
Sabi ko nga, wala naman siguro imposible maging ano ka, maging definite ka sa mga pinagpipray mo.
Hindi nga.
<laughs>
<laughs> Wala yun. Huwag ka sumagot.
Hindi ka ba naniniwala?
Huwag ka sumagot, anak ko.
Uy! Orion, sandali lang. Magpe-pray ako. Naku, Lord, sana next call, lalaki naman.
Yan!
Ay!
Sige.
<laughs> Meron yan. Ano ba ngayon?
Ay, lalaki naman.
Anong month ngayon? May? June? Oh, mga January, meron na ulit yan.
Tsaka definite talaga ha. Marian, dapat kasi di ba minimum mo si Zia? O dapat sabi mo, kung pwede po, ito naman, mini-mini ding-dong. Ganon po, okay lang kay God yun, yung maging ano tayo.
Hindi, gusto ko lahat po kamukha ko.
<laughs>
Ah!
Ang selfish.
Selfish!
<laughs>
Selfish talaga. So, eto na lang last question ko. Sabi kasi na pagpanganay palaging favorite eh. Kasi sa first, dun binuhos lahat. Kasi panganay eh. Totoo ba yun?
Ewan ko, sabi nila, hindi, talagang merong favoritism, meron at meron yan. Wala eh, kasi ang mas gusto ko nga, dapat ko ano yung naranasan ng panganay ko hanggang sa bunso, ganon.
So, pantay-pantay lang. Sa'yo din sa case mo, pantay-pantay.
Oo. Ay, oo. I'm sure yung mga mother mag-a-agree sa akin. Bawat anak mo, tama siya. Meron silang kanakana, meron kang gusto sa anak mong yon. Halimbawa siya, may gusto ako sa kanya.
Mm-mm.
Eto, meron akong favorite na ugali niya. Et, eto, mag-iingat ako.
<laughs>
<laughs> Oo. Pero kasi, parang may secret din ako sa kanila. Lagi ko silang binubulungan. Pag, halimbawa, nagagalit ako sa kanya, papagalitan ko siya, sabihin ko sa kanya, kaya kita pinapagalitan, secret natin to, huwag mo sabihin kay ate mo, ikaw talaga yung favorite kong anak.
<laughs>
<laughs> Pag yun naman yung isa, yun din, ikaw talaga yung pinaka-favorite kong anak. Pag ito talaga, mami, ako favorite, ikaw ang pinaka-paborito ko.
So, lahat talaga.
Lahat favorite. Di, dapat talaga. Dapat talaga yung mga nanay, pantay, oo.
Pantay-pantay, no?
Mm.
Kung meron ka mang itinatangi o meron kang favorite, wag mo lang ipakita kasi unfair naman.
Sa bagay.
Oh.
May konting katuwaan lang tayo dito. Parang lesson na rin sa iba't ibang emosyon at iba't ibang mga hayop. Example, doon natin dadaanin. May dalawang giant dice akong pinahanda kay Boobay.
Hey, we will play?
Isa dyan nakasulat yung mga iba't ibang klaseng emosyon. Yung isa naman nakasulat iba't ibang klaseng hayop.
Eh, we will play daw.
So, ang gagawin lang, iro-roll yan. Tapos, kung ano yung lumabas sa ibabaw. Example, nakalagay, um, happy cat. So, ia-acting yung paano yung happy cat. Siyempre, paligsahan to, pagalingan kung sino yung pinakamagaling at pinakamalakas na palakpak sa
Ay, ako!
May prize?
audience natin.
May prize ba?
May prize!
House and lot!
Yun ang mananalo.
House and lot, let's go.
Halika na.
O, ikaw tsaka ikaw.
<laughs>
Mag-Jack and Poy.
Ba yun is?
Okay?
Come on.
Jack and Poy!
Okay.
So, mauuna
Holly, holly, hoy, hoy.
Panalo sila Miss Gladys.
sila. Team Reyes.
Panalo kayo? Attack.
Okay, baby.
Ayan.
Practice, practice.
Hmm.
Ay, sabay, sabay na sila.
Sabay.
Ah, sabay na?
Ah, sige.
Okay.
Okay. Ay, Orion, baka
Orion, come here.
Pa tabi ka, baka tamaan ka ng ano.
matamaan ka. Oh.
Orion, Orion, hindi mo nanay yan.
Mabigat.
Ito, ang, ito, ako ang nanay mo, anak.
Okay, game. Go. Ay!
Angry Bird.
Go! Ay!
Angry dog.
Angry Dog!
Ah, hindi ko masyadong alam tong angry, ah.
Ah.
Hindi ko to masyadong alam tong emosyon na to. Sanay ako sa sweet lang ako.
Oo. Lagi ano yung, oo, sweet dog. Ay, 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 ay. Yan, yan, yan.
Ay!
Okay.
Galing. Yan din. Kaya niya na yan.
May puppy.
So ngayon, kami, kaming apat,
Oo.
Kayong apat.
gano'n?
Oo!
Ready and go! Orion, yun.
Dog!
Excited dog.
Ex-
Ah!
Eh, ah, ha.
<laughs> Tumakatala.
Ah, ang galing ni Mami Wilma. Haba ng dila, ah. Na, na, naloka ako dun, ah.
Okay, next!
Oh, ayan, Miss Gladys. Ay, can I have it, Orion?
Ayan, oh.
Baby?
Hmm.
Ayan.
Okay, one, two, three!
Ano naman to? Go!
Go!
Roll!
Ano yan? O, cat naman.
Hoy, cat.
Ayan nga.
Ayan na, cat.
Yan.
Cat, cat.
Ayan, angry. Angry bird.
<laughs> Sa akin natatakot?
Mm.
Ah.
Siguro sabi nung anak niya, anong nangyayari sa amin?
Ah.
Ano ba tong show na to?
Yung totoo.
Oh, si Orion excited na.
Orion!
Ate, ate, go.
One, two, three.
Gusto niya siya daw.
Bato,
Mag-roll.
Throw, throw.
bato. Hop, throw,
Go!
Throw!
throw. Hop.
Happy!
Happy
Happy
Ikaw!
cow!
cow. Paano ang happy cow?
Moo! Moo!
Yeah.
One last na!
Orion. Okay, Miss Gladys.
Okay.
Baby, yan.
Kisha.
Isa.
O, dito tayo, Kisha. Para ano?
Oo.
Malayo!
Ay na!
Ayan.
Yon.
Go!
Angry
Hop.
Angry na naman!
bird!
Angry chicken.
Angry chicken!
Oo.
Bakit lagi kayong angry?
Bakit ba laging angry sa akin?
Galit na manok. Ayan, yan, yan, yan. Yan, yan.
Sabong ah!
May sabong na nagaganap. Ayan.
Parang naging aso yung chicken. Ba't parang naging aso yung chicken?
Bakit ka? Not chicken, hindi dog.
Oh! Oh, chicken!
Chicken, chicken.
Parang tuta.
Ba? Oh, kayo na!
Ah. Orion, go! Hop! Ah!
Fish!
Ang hirap ng fish, ha?
Excited!
Pero excited na fish!
<laughs> Excited fish! Yan, yan, yan.
Oh.
Sige nga, ipaliwanag niyo sa akin. Paano na-excite ang isda?
Kaya natin to, B F F!
I-excite nyo,
Oh,
Oh, excite
sige.
kayo ang gagawa.
isda.
Kaya natin to!
Go!
Ganon, may nakita silang algae.
Dati kang... Dati ka nga pa, dati ka nga palang sirena, kaya alam mo.
Oo, kaya alam niya.
Ay, na! Excited fish pala, like no.
Come on, come on, come on, Ryan. Yeah, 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 yeah. Come on, come on.
Oh, di ba?
Ganun pala.
Nakakatawa!
Galing!
Para sa akin, parang di ko na kailangan kunin yung uh, kung sinong nanalo. Parang parehas naman silang magaling.
Mm-mm. Yes.
Hindi, ang galing ni Orion. Orion!
Paano ang ano, Angry Bird?
Ayan.
Angry Bird.
Angry bird.
Angry Bird.
Angry Bird.
Face them, show, show them. Angry bird.
Angry Bird.
Angry Bird.
Angry.
Angry.
Angry Bird.
Ah, cute!
Again, again, again.
May hinanda kaming special treat para sa mga kids.
Ah!
Abangan yan sa pagbabalik ng Yan
Yan
Yan ang
ang Morning!
ang
morning!
Welcome back sa Yan ang Morning. Bilang nanay, gusto natin na palaging sinusurprise sa mga anak natin ng iba't ibang treat. Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo ang paggawa ng banana crumble. Bilang nasa tropical country tayo, maraming saging na saba. Kaya yan ang naisip ko na ituro sa inyo. Kaya let's start! So una natin gagawin,
Ay,
Bata, buksan na
butter.
ay butter.
muna.
Ate, buksan na muna yung kalan, te.
Ayan.
Buksan kalan.
Pwede na i-add yung banana kung mainit na talaga.
Wala siyang pakialam.
Ay, okay. Oh.
Ah.
Ah, ate, ate, hindi kami marunong magluto nito, te.
Wait it.
Kaya nyo yan, madali lang ito.
Ah, kalahati lang. Ay, nilagay ko na lang para masarap.
Ayan.
Okay.
Pwedeng kalahati, pero kung mabutter kayo, pwede namang lahat.
Bata pa naman sila, kaya nila yan.
Okay.
Ayan.
Gagawa tayo ito sa house.
Banana na nilagay.
Oh. It's so sarap na soup.
Ayan.
Ingat, ingat.
That's saba or normal banana?
Yes, yes, yes.
So, imi-melt muna natin yung butter, ano?
May apoy ba yan?
Ha?
Double check. Ay, walang apoy.
Ay, kaya naman pala.
Ay, napapag...
<laughs> Walang apoy.
Hindi nagluluto yung nanay na yon.
Ayun.
Tissue!
Ayun, meron na.
So Gladys, nagluluto ka ba?
Okay.
Nagluluto, pero hindi ako masyado sa dessert.
Cook tayo.
So, yung mga simple lang, mas si Christopher yung nagluluto. At syempre, Marian, ka-join ko na yung tatlong bagets ko dito.
Again, again. Wait a minute.
Oo nga, ang cute-cute din niya.
Wait lang.
Oo.
Pogi.
Mm-mm. Say hi!
You cannot get ice cream.
Wilma, ikaw ba nagluluto?
Hi!
Oo.
<laughs> Kumukuha dapat ng ice cream.
Ah, nagluluto ako, te. Ng mga kung ano-ano, te.
Ayan.
Ah.
Pwede natin ilagay yung sugar tsaka yung honey.
Sugar and honey.
Parang
Sugar bear.
Sugar and honey.
ika-caramelize lang natin. Yes.
Lahat.
Oo, sabay-sabay.
Ah, alam ko na to. Banana Q.
Humble.
Parang ganun siya.
Yes, yan.
Okay, go. And then, Grant's turn there.
Honey.
Mm.
Ubus na yung ice cream ko.
And then,
Kakain ni Orion.
Naku, excited na itong mga bagets dito.
Hinaan mo konti.
Mahilig sila sa dessert.
Sige na, na. Lalakasan ko.
Crumble.
Siyempre, ang saging madaling maluto. So, pag once na nag-melt na yung sugar, tapos napunta rin yung honey, pwede na yun.
Yes. Yun na?
Agad-agad.
Agad-agad. Siyempre, minsan yung mga kids, very excited to eat. Kaya, ano nangyayari sa inyo?
Ah.
Inuubos ni Orion yung ice cream. Oh. Inuuna niya yung ice cream. Ayan, ayan, ayan. Sinubo niya po. Kita niyo po? Sinubo niya eh. Ayan, oh.
Enough na, enough.
Ano nang ganap?
Okay na yan.
Okay na to?
So, ilalagay na natin sa plate natin.
Ayan na!
Sa plate.
Yeah. Don't touch.
Yeah, that is hot.
Since, ay, ganun lang pala kasimple.
Hot pot. Eh, watch out. It's hot, Orion. I'm telling you, do
O, tapos turn off na
Yes.
not try, ha, if you get hurt.
natin, no? Turn it off. Yan.
Tapos, syempre, minsan yung mga bagets, gusto nila may design-design. So, maglalagay tayo ng otap.
Otap.
Sprinkle lang natin na
Ayan na.
O, sprinkle, go, Grant.
parang ganun, no?
Go, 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 children.
Go.
Ayan.
Yan ang fav-, yun
Napaka-creative naman.
Ayan.
ang gusto ng mga kids.
Wow. Wow, so many. You put design naman. Put style.
Oh, you eat na.
Design, design.
You eat na the ice cream, Orion.
Oh my God.
Tapos, maglalagay tayo ng condensed milk.
No, no, not condensed milk.
Walang
Wait.
Ah.
katamis-tamis to.
Wala talaga.
Wala.
Ayaw ng mga kids yan.
Talagang pag kinain ito, hyper.
Nako, siguradong pag kinain nila to, ay matamlay sila.
Ah.
Walang
Oo.
<laughs> Walang energy.
ka-sugar-sugar rush to.
Mismo!
Oo.
Oo. Tsaka, pag naubos nila to, bumili na tayo ng mga ano, energy drink.
Siyempre, pinaka-favorite nila, chocolate. So, kailangan maglagay tayo ng chocolate.
Aba, akalain mo may
May chocolate pa!
Chocolate.
chocolate pa.
Ayan.
Oo!
Good luck. Te, may tinatawag na ano ha, diabetes.
Wilma, Wilma, nag-vitamins ka ba today?
Konti lang kasi.
Ay, konti lang.
Nag-vitamin.
Ah, kaya pala nag-react si Wilma. Binuhos niyang lahat.
<laughs>
Ha?
Dapat konti lang.
Paunti-unti lang dapat.
Wait.
Hindi ba? Eh, ako rin binuhos ko na lahat.
Hindi lang kasi narinig namin, lagyan ng chocolate.
Siyempre, ang hilig ng mga bata, ice cream.
No, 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 no.
Kaya hindi
Ito
Ayun, ice
pwedeng
na.
cream.
mawala ang ice cream.
Ayan, agad-agad. Ay, Orion. <laughs> Excited silang lahat sa ice cream.
Oh, go.
Ayan.
One by one.
Hindi, hindi kakainin. Ilalagay.
No!
No!
No, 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 no.
<laughs>
This one, this one. Spoon. Spoon.
Kainin niyo yun ya.
Use the spoon.
Wait, wait. Mami na lang, wait ha.
Ayan, si Mami na baby.
Let mami do it.
Oh, Kuya's turn and then
Magdala ka ng...
At, at, ano.
Grant's. So, lahat na
Later.
Don't worry.
kaya ilagay natin.
Oo.
Ayan.
Para ano, for sharing naman yan.
Yan. There you go.
Wow!
Woo!
Ay, ay, kinain!
Also, Mimi.
<laughs>
So, ano nang ano?
Me!
Hindi na nakapag-antay.
So, after ng ice cream, anong ano?
Bilang nagkakagulo na kayo dyan, na
Enough na, enough. Put it enough. Put it enough.
Plating, ayan.
binuhos lahat ng mga mami nyo ang
No, not all.
Not all ba?
matatamis, kaya may diabetes
They place it all there.
No, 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 no,
na
Ay,
no, no.
kayo.
Just the, yeah.
only this one.
Te, parang kailangan ko pagtapos ito uminom ng ano.
Can I have?
Eh kasi binuhos mo lahat, dapat ano lang,
Ng, ah,
Oh,
konti lang, pang
konti lang
Grant, oh.
top lang.
ba?
Grant.
Uminom ng pampala.
So ready na ang ating
Yay!
Ay, sorry.
banana crumble.
Hey!
Mga mami, tikman na natin.
Ah, let's go.
Ayan na!
Here, here, here.
Ito yung akin, ito yung tikman mo.
<laughs>
Sa'yo yan, sige, sa'yo yan lahat.
Tignan natin kung kakainin.
Ayan, excited na sila.
Ano, masarap? Oh.
Oh, tikman mo na, baby.
I wanna try.
Yung sa nanay mo matamis eh. Yung akin hindi.
Hmm.
Oh, masabaw-sabaw.
It,
Huh.
Mm-mm.
<laughs>
Oh.
Parang hinahabol na ako ng langgam ngayon.
Sarap, baby.
Mm.
Oh, sarap, ha?
Ang sarap.
Yes. Mm.
Eh, ice cream lang kinakain mo eh.
<laughs>
Pati, patayin ko.
Dapat pati banana.
Patayin ko to.
Oh, ayan. Okay yan, hindi
Oo.
You like it?
masyadong matamis.
Tikman mo, hindi matamis yung akin.
Huh?
Mm.
Careful.
Ayan, yan naman yan.
Mm. Ano?
Pwede ka na mag-asawa.
Eat the banana.
Ay!
I don't like.
<laughs> Ayan, sige, tikman nyo na muna yan. Busy moms ba kayo at palagi naghahanap ng oras para makabanding anak nyo? Nako, kailangan palaging ginagawa ng paraan yan para palagi kayong magkakasama ng mga anak nyo. Especially kung busy kayo sa trabaho, gagawa at gagawa kayo ng paraan para makabanding sila. Kaya naman mga mommies, mag-e-exercise tayo sa pagbabalik ng Yan ang Morning!
Ako?
Muli nagbabalik ang Yan ang Morning. Isa sa mga pwedeng gawing bonding activities ng mga mommy and kids ang pag-e-exercise sa umaga. Kaya naman, Gladys and Wilma at kayong mga kids na ang kukulit. Eh pwede pwede kayong makisabay. Kaya naman, i-invite ko si Sir Geoffrey Cebrero para turuan tayo.
Yan.
Sir Geoffrey!
Yan, ah.
Come on, Sir Jeffrey.
Yan, ah.
Morning.
Coach Aubrey.
Good morning!
Morning, sir.
Good morning, sir.
Ano ba ang ituturo mo sa amin ngayon?
So, morning Ma'am Miss Marian. So, ang workout natin ngayon is a whole body workout.
Okay.
So, sa mga kids, for
Whole body.
Whole body sa mga kids.
para pag-start ng bagong araw natin.
Why not?
Tamang-tama, pagkatapos mo kami pakainin kanina ng mga kung ano-ano <laughs> sweets, ice cream and all.
Sakto to.
Eto,
Pang-digest.
Mm.
oo.
Sige nga, turo mo nga sa amin kung papaano.
So, so ito po yung unang exercise natin, unang
Sige
Ayan na, you follow, follow
superset.
ate, ay kuya, doon ka
Ano po mauuna,
kay Job.
sa unahan.
Sir Joffrey?
Squat tayo dito.
Kay, kay Job, sa ano po kayo? Sa may EDSA kayo?
<laughs> So, mag-squat lang po tayo unang
Okay, game! Alika,
Follow, open, open.
Okay po.
dito tayo, dito tayo, dito tayo.
position natin ng legs natin.
Halika dito. Dali, para
Oo.
So, dito po
masundan mo siya.
Open, open.
yung arms natin. Yan.
Orion, look, oh, look at the kuya. Open.
Legs natin.
Open.
Open, open.
Open your legs, eh?
Open your legs.
Wide. So, arms,
Orion.
Yun.
<laughs> arms up. Then, you're going to squat.
At may dala ka pang orange dyan.
Squat.
Ayun.
Then up.
Ah, oh.
Then shoulders up.
Oh, okay.
One. Then squats again.
Iyon.
Then we're going to do it for ten reps.
Sige, sabi ng anak mo, nagagagawa ng mga...
Ten, ten reps.
So we have go.
Oh. Ten repetition.
Alang ka-effort, effort.
Three.
So, ten to.
<laughs> Yeah.
Yan.
Four. Last five. Go.
Five.
seventy-five. Ay,
Oh, one hundred thirty-five.
Six. Seven.
Seven.
Eight.
Go, Ryan.
Okay.
Eight.
Last two.
Last two.
Up.
And then one.
Then last one.
One.
Okay.
Then the second exercise, be deadlift.
Perfect.
Ah, meron pa.
Ah, meron pa.
Ayan. Mas mababa.
Then <laughs> side raise.
Mas mababa.
Meron pa.
So keep at it.
Orion, open your legs.
Okay po.
Then deadlift.
Ah!
Up.
Yan.
Then side raise.
Spread out. Yan.
<laughs> Side raise.
Up.
<laughs> Ayan ka na naman eh.
It's only for <laughs> ten
Ah,
Kaya lang ba, nandiyo-joltis eh.
reps also.
paaswang na.
seventy-five!
Go.
eighty-four!
Up. Then last five.
one thousand three hundred forty-five!
Kaya takip lang.
Four.
Oh, siya na ang sundin mo.
Three,
Then last two.
two,
Two, and
And one.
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 Nauuna na si Orion, no?
Yeah.
Last one, okay.
So one more, one more exercise.
Pwede ba yung madali-dali naman?
Yeah. You're gonna do it the toe jumping jack now.
Jumping jack?
Yeah. Toe jumping on.
Ah,
Toe
Ah, okay.
ano?
jumping jack. Toe.
Yeah. Go.
Toe jumping jack.
Ayan.
Nice.
Oh, pak.
Good. Up.
Oh, pak.
Maganda pala kahit naka ano, ah, naka-heels, ah.
Musta naman yung laman?
Oh.
Six, five,
Faster.
Five, four, three, ay!
four, three, two, one.
And one. One more, one more.
Ay!
Still one more. Yes, ma'am.
Galing!
Dun sa ginawa natin, ano yung um, tinutone ba natin yung legs?
So, bali whole body workout po siya, Miss Marian.
Anong nangyayari sa katawan?
All in one na po.
Oh, alam mo, may idadagdag ako dyan sa gusto mong workout.
Ay, ang perfect.
Halika dito, dali.
Alam po. <laughs>
Pakita mo sa kanila yung ano.
Anong workout, B F F?
You walk like a model. Gosh, give me your...
Walk like a model.
Walk like a model, gosh.
Come on.
Ready? Music!
Go! What? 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 One more, one more, one more, one more.
One more, one more, one more, one more.
One more. What? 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 What?
<laughs>
What? What?
Yes!
Ayan. Galing!
Siyempre, hindi naman papayag si Gladys Reyes at saka si Wilma Doesnt kung hindi rin sila
Ano?
<laughs> Mga
magmo-model.
Ay, yung model talaga.
supermodel, ayan.
Ayan na, oh, ladies and gentlemen,
Ah, sige, go.
Wilma Doesn't.
Wilma Doesnt.
Oh, hop, hop, hop.
Iba, iba, ano?
Miss Gladys!
Ano ba?
Ayan. Oh, hop.
Oh!
Wow! <laughs> May paganon.
Blessing.
Kunwari ka pa eh, gusto mo
Bakit?
Ay, kaya gusto
tawagin din kita
Ano ka
mo, gusto
eh.
ba?
mo,
Hindi naiiyak kailangan
Oh, ikaw na,
gusto mo,
bumili.
sige na.
gusto mo, go. Oh, oh.
Yeah. Sa mabilisan lang.
Marian, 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 Marian.
Yan, yan. B F F, go ahead.
Kalokohan ba?
It's your time.
So, anong ginawa mo kanina? Ganon?
Ah.
O, ganon.
Oh well, side by side ako.
Ayan. That's the crab walk.
Oh, hanggang pabalik.
Yes. Ho, ho.
<laughs>
Ayan.
Palangka walk.
Thank you!
Si Josh, thank you.
Thank you, Miss Gladys, and of course, Wilma, sa
Yes.
Yes.
pagsama niyo sa mga anak. Sobrang nag-enjoy kami talaga na makilala kayo.
Mm-hmm.
At ikaw din! Sobrang cute!
At meron pa kayong pabongga sa inyo.
May pabaon.
Ayan, o.
Pabaon.
Pabaon.
Pampa-hyper!
Thank you, thank you.
Woohoo! Say thank you.
Hindi kami prepared.
Sa mga bagets.
O yan,
Wow!
Thank
salamat.
Papateng.
Yan.
Hindi namin
you!
Wow! Super dami chocolate.
ina-expect to. Thank you.
Ayan, meron pa ako!
Ay, meron pa!
Ay, taray!
Oo naman.
Ay, naku naman.
Ay, gusto ko yan.
May pabulaklak.
Para sa mga mamis
Yes. Love
Mommy
natin.
you. Thank you.
Wilma, thank you.
Love ya.
And Mommy Gladys,
Ay, naku, ang sarap naman. Thank you,
Yay!
thank you.
Marian.
Maraming salamat.
Yay!
At magkita-kita ulit tayo sa Yan ang Morning!
Yan ang morning!
Walk like a model!
Come on, baby!
Morning.
Hop, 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 hop.
Oh, ang morning.
Hop, hop.